Hello class, I'm Professor Joseph at first time gagawin natin yung ganitong content kung saan sinasagot natin yung mga katanungan ng aking mga followers pagdating sa pag-ibig. Kasi alam nyo naman, single lang malakas pagdating sa pagbibigay ng kasagutan at love advice sa mga problema ng mga nasa in a relationship status. 'Di ba kapag may jowa kayo, may problema kayo, 'di ba? May pinagdadaanan kayo. Sa single naman kayo lumalapit para manghingi ng advice, 'di ba? Tama? So kaming mga single ang nagliligtas ng buhay nyo. So ito, sisimulan na natin sa question number 1. Basta tatandaan nyo, single lang malakas, kaya magbigay ng love advice. Yan. Sabi ni Luis Quinte, shout out sa'yo Luis Quinte, paano po ba ang formal na panliligaw? So ganito yan. Nung araw, syempre pinag-iigib, pinagsisibak ng kahoy, hinaharana, may dinadaan sa love letter, ganon. Pero hindi na yan lahat applicable ngayon. Pwede pa rin naman sa mga ibang sa mga nasa probinsya, ganon. Pwede pa rin naman yan. At hindi yan masama, okay? At yung love letter na yan, sobrang sweet niyan. Kahit ako, willing ako gumawa ng love letter para sa taong minamahal ko. So, ganon. Pero yun nga, titignan muna natin kung LDR ba or pwede mong puntahan physical. So kung LDR, syempre, spend time dun sa taong nagugustuhan mo, kausapin mo lagi at formal mong ipahayag yung nararamdaman mo, okay? Hindi pwedeng pareho lang kayo nasa sitwasyon na hindi nyo alam kung may gusto kayo sa isa't isa. Sabihin nyo ng maayos yan at ganon. Yon, sabihin mo sa kanya at kung ano yung nararamdaman mo at kung tatanggapin, kung i-entertain ka ba niya bilang manliligaw niya, depende sa kanya. Pero yun nga, magsabi ka para formal. Pero what if nakikita mo naman siya, pwede mo siyang puntahan. Maganda siguro kung ano, kung kausapin mo rin yung parents, sabihin mo sa parents niya na maayos po yung intention ko sa anak niyo. At syempre dapat alam niya rin, syempre gusto kita, mahal kita, ganyan ganyan. Sabihin mo na maayos kasi hindi pwedeng pinaparamdam mo sa kanya pero hindi mo naman sinasabi sa kanya yung totoong nararamdaman mo. At mas okay kung nahatid sundo mo, ganon, kung may motor ka, kung may sasakyan ka, mas ano yon, mas makakadagdag yon sa panliligaw na formal, yan. At least alam niya. Pero yun nga, number one talaga dapat magsabi ka. Kasi kung hindi ka magsasabi, eh wala, di ba? Hindi yun formal kung hindi ka magsasabi. Pangalawang tanong, Pinagkaiba ng loyalty at faithful, tanong ni Rosalito Jimenez Tipan. Shout out sa iyo, Rosalito Jimenez Tipan. So, ang loyalty or loyal, ganito yan. Pwedeng lumande, pwedeng humarot, pwedeng tumikim, at pwedeng magkasala sa'yo yung loyal. Pero sa bandang dulo, babalik pa rin sa'yo. Pwedeng nag-play-play lang sa iba, pwedeng, yun nga, tumikim lang ng ibang putahe, ganon. Nakipaglaro lang, nagpa-ano lang, nagparaos lang, 'di ba? Ganon yung, tapos sa'yo pa rin babalik, ikaw pa rin yung mahal. Wala naman siyang ibang mahal, pero nag-try sa iba. Ganon yung loyal, okay? Kung ikukumpara natin sa faithful, okay? So yung faithful naman, hindi yan titikim, hindi, kahit pahubarin mo yung babae dyan, hindi yan wala yan pakialam, hindi yan magagawa ng kasalanan sa partner niya. Ganon ang faithful, at doon ako napapabilang, di ba? Very good. At ang pangatlong tanong naman dito ay galing kay Jofelson Bantilan. Ba't mas masakit masaktan in emotionally kaysa sa physically? Shout out sa'yo, Jofelson. So ganito kasi yan. Mas masakit talaga ang tama yung tanong niya. Mas masakit yung masaktan ka emotional kasi syempre sa dibdib yun, sa loob yun. Hindi nakikita yun, 'di ba? Nararamdaman lang. Kapag nasugatan ka sa kamay, ilang araw lang bago maghilom, 'di ba? Kapag nasugatan ka naman sa puso, na pwede kang ma-depress, pwede kang mawala ng gana kumain, pwede kang umiyak ng hindi mo alam kung kailan matatapos. Halimbawa, niloko ka, 'di ba? O kaya napakaraming pananakit emotionally na parang hindi natin alam kung paano natin malalagpasan, 'di ba? Unlike dun sa sugat physical, halimbawa nasugatan ka sa kamay, ilang araw or linggo lang hindi na masakit, 'di ba? Pero yung sugat sa dibdib kasi, posibleng taon o habang buhay mag-suffer yung tao doon. So mas masakit, ganun yung kaibahan nito.